Pareho pala kami. Bakit mo ako pinakasalan, putang ina?
Ellen, muling naglabas umano ng audio clip, matinding sigawan at mahanghang na salita, laman ng kontrobersyal na recording, parang linya sa pelikula ang maririnig dito. Naglabas muli si Ellen ng isang umano'y audio clip kung saan maririnig ang isang matinding pagtatalo nila ni Derek Ramsay. Talagang tinodo na ni Ellen ang paglalabas umano'y ng mga resibo laban sa kanyang asawa na si Derek. Ang panibagong audio clip na nagpapakita umano na isa sa matinding pagtatalo nilang mag-asawa ang naturang petsa taong 2021 na panahon na bagong kasal pa lamang sila. Sa unang clip, maririnig ang malakas na sigaw ni Derek kasama ang malulutong na mura at maririnig dito si Derek na sinabi ang napakamanhid ni Ellen.
That's the ultimate fucking... Naligaw na ba ako dito sa pamahay na to? Napakamanhid mo. Ito na! Sa'yo na to, putang ina!
Sa sumunod na audio, mas matitindi at mas malulutong na mura pa ang maririnig. Maririnig ang sagutan ng mag-asawa at maririnig umano ang boses ni Derek na nagbibitaw ng mga pahayag laban kay Ellen. Maririnig pa ang aktor na sinasabi ang ilang post ni Ellen noon ay tila parang paninira tungkol sa kanya. Idinagdag pa umano nito na wala raw magandang sinasabi si Ellen tungkol sa taong mahal niya. Sa dulo ng audio clip, parang linyang pelikula ang inilabas ni Derek, parang nanonood ka ng pelikula. Sabi ni Derek, pareho pala kami, bakit mo ako pinakasalan?
Grabe, ang sarap ng pakiramdam. Ang taong mahal mo, walang magsabing maganda tungkol sa'yo. Pareho pala kami. Bakit mo ako pinakasalan, putang ina?
Dahil dito muling nabuhay ang diskusyon ng publiko tungkol sa tunay na estado at pinagmulan ng kanilang problema noon. Habang patuloy na kumakalat ang audio online, nahahati ang opinyon ng mga netizens. May mga kumakampi kay Ellen sa paglalabas niya ng mga resibo at meron din namang nananawagan na hintayin ang opisyal na sagot ng kabilang panig na si Derek Ramsay.